Good morning sa tanan. Ato karon nga ma-interview ang usa ka saksi ni Jehovah kaniadto apan niya na simbahan nga Katoliko ug usa siya sa mga participants sa atong Catholic Apologetic Seminar dinhi sa Manjuyod, Negros Oriental, sa St. Francis de Assisi Parish. So atong ma istorya karon si Brother Antonio Zamora Academia nga kanhi saksi ni Jehova. Pero salamat sa Ginoo nga matod niya ang kamatuoran mo'y naghatag kaniya kagawasan. So, Brad Antonio, ngano man nga nabalhin man ka kaniadto sa saksi ni Jehova? So may hinungdan?
Balhin ngadto sa JW. Di ba ni? Actually, ang akong magulang nga nakaasawa o membro sa Saksi ni Jehovah way back 1971, maestra po nako sa catechism. Nakaminyo siya ga membro sa Saksi ni Jehovah, nadala siya. Karon giimbitar ko nila sa Davao, gikan ko sa Basilan, kay dito man ko natawo. Gi ni-conduct sila nako samtang ga-eskwela ko sa University of Mindanao sa Davao City. Gipahimudsan, no, sa akong bayaw, Honesto Sanchez, engineer. Gi ko Bible study. Nakadumdum pa ko ang Ang Kamatuoran.
Sa pa nga libro sa na ang Kamatuoran. Ah, yes, atong blue.
Oo, blue.
Okay, praise the Lord.
<laughs> Kunya, mo to naingganyo pud ko kay dalang kakulba kay ningon siya na ay kining magazine Awake ug kining ong Watchtower nahimong gigamit, no, sa Bible service dito sa Davao. So dito ko na nakuratan, nahadlok po ko tungod kay niingon na, "What will 1970s bring?" Daghan ng mga signs matupa, nadala jud ko hangtod nihunong gani ko ga Eskwela isa ra ka semester.
Eskwela. Kay Armageddon naman daw.
Oo. So, mo to ga ni-apply ko pioneering. Kana bang Full-time.
So, full-time minister.
Oo. Hapit po ko na himuong special pioneer.
Oo.
Then, pero sa pag-abot sa 1973, ko decide jud ko ini mura maglain. Pero na ako'y contact sa akong mga amigo, mga pare na pag gani ron. Sige, mig istorya, lantugi gani. Kung unsa man yung akong debate, mura mag Akong tulang dili gyud ni mao. Pero pag abot sa 1974 ba to, nilinog man na, kaunaw ko balik dagan kog saksi. Pero gihulat na ko, balhin ko eskwelahan, dito na ko si evaluation, evaluation nako. Hangtod naka-realize ko, balik ko sa mga pangadyion, ako din na yung diskubriyon, ngano ning Our Father, mituo ako, Maghimaya ka Maria. Swerte, o butang ta swerte, nakaminyo ako Katoliko dire sa Negros. Ang usa ka pare, si Padre Pada, naikumpisal ko niya, dingon siya, yung kapadre mo niya, naglibog na ko sa akong pagtuo. So why don't you, no, wala naman karon si Padre Pada, why don't you join the, iya kong girekomendar nga mag lay minister. So, nag-lay minister ko just to discover everything. So ba to? Gani mo adto kog mga kapilya. While talking, no, I learn also. So na ako gipadayon. Hangtod ron kapadayon ako. Nagsugod ko ba 1985.
So nabalik ka sa Katoliko?
Nabalik ko 84.
1984.
Oh, anak.
So dugay-dugay po ka saksi ni Jehovah din, no?
<laughs> 4 years. 4 years. Then mga sa una mga asembleya asembleya, sikat kay ko mo tong ganahan ko mga asembleya, tapukan ko mga patsadaon nga mga kuan babae, mo to lingaw ko. Pero murag dili gid mao.
So unsa man imong na-discover na kinahanglan gyud ka mobiya sa saksi ni Jehovah? Kay di ba nagprophecy to og 1975 Armageddon na?
Naka-decide. Yes.
So nituo ka kaniadto sa saksi pa kana?
Tuo ko. Ito jud ko. Tungod kay istorya, wa ko choice, maminaw gyud. However, sa personal na kong lakaw, in my journey, kita na ko something's wrong. So I have to decide. Ano to? Nibalik ko, hangtod karon.
So sa may mo nakita sa Katoliko nga kinahanglan gyud ka mo balik gikan sa imong pagkasaag sa Jehovah's Witnesses?
Kani,
Unsa man ang makamatuoran karon nga dinhi gyud ka sa Simbahang Katoliko magpabilin?
Gi-review na ko, nangita ganitong libro kay actually katekista ko sa una. Di nakita na ko gituyo sa panahon o basig guide sa Espiritu Santo, my Catholic faith.
Oh, si Bishop Luis Larabion Moro.
Yes. Then pero puros abstract. Naani kulang sandurot jud ko ini. Muna gipadala ko ni Padre sunod nga pare na dire Basic Bible Seminar sa kining Cebu adto ka. So nadungagan ang akong pagtuo. Then later later nagkadungan ang mga labi na gyud ron.
Nagpusot-pusot ni mga teksto. Murag og na natuok sa mga teksto.
Praise the Lord.
Kanang mga libro diri pamalit gid nako eh. Magabi di nako katulog, labi na alas 2 ala sa kadlawon, magbasa ko ana.
Basa. Salamat sa Ginoo. So sa may imong masulti, Brad Antonio, sa atong kauban kani nga mga saksi nga nagpabilin pa sila diha sa Saksi ni Jehovah hangtod karon? Imong mensahe para nila ba?
Mga igsuon, kay igsuon man kita, no, sa by virtue of inheritance, whatever, ako makig-istorya ako ninyo puhon. Ang uban kaninyo nahibalag nako sa akong mga biyahe kay naa gyapon nagpresentar og mga magazine. Ako yung giya istoryahan nga ang imbitar po ko nila. Why don't you also go to other side and listen? Nag-awag ko. Kay sige man kog travel sa Zamboanga City, then Pagadian. So makakita ko grupo, di ko mulantugi, but I have to explain my recovery of the faith.
Amen. So mo ni atong ma-share sa mga Saksi ni Jehovah. Nga di lang ko sila close-minded. Kaya sa mga mga saksi, murag sarado na atong hunahuna kadto, no?
Oo.
Mao na gyud ng tinuod, bro. Grasya sa Ginoo nga na nakamata ta nga tinuod gyud nga ang kamatuoran maghatag kagawasan. So ang atong kibali pagdapit sa mga saksi, ayaw lang pud mo pa. Sirado sa hunahuna nga ang saksi na gyud may tinuod. So, ang imong gihimo, bro, rediscovering sa imong gituohan.
Absolutely.
Dahil karon nga niya ka sa Simbahan Katoliko, so sa may pud imong mensahe sa mga Katoliko nga wala pa mailad sa lain nga tinuohan?
Ang kining sa kapulong radyo, ang nakatunan, of course, ipadayon ang pagtuon sa tinuohan, kay daghan naman ang mga teksto diha. So continue reading, apply, and share. Not only to your family, but especially to your family, but to your neighbor.
Amen. Amen.
Bisag unsa iyang mga pundok.
<laughs> So salamat sa Ginoo, no, sa panahon nga imong gihatag, Bro Antonio Academia, sa imong kasinatian, sa imong kinabuhi nga mahimo na inspirasyon sa mga Katoliko ka siguro na Katoliko nga nasaag, pero grasya nga makapauli lang gihapon.
Pero ikaw, instrumento po ka sa ako ha, kay sa internet kita man ko sa imong pakig atubang sa ubang pundok.
Amen. Amen. Salamat po sa imong pagsubaybay nga ang atong pagtuo, the more nga mulig-on tungod po sa mga instrumento sa Ginoo nga atong masinati ang ilang kinabuhi nga nagpaambit sa mensahe sa simbahan.
Ayan.
So kami magpasalamat po mi sa mga tao nga sama nimo nga mao po'y mga bunga sa atong pagpangalagad ug mao na ang atong kalipay. So si Brad Antonio usa sa atong participants o nalipay ta nga miduol gyud siya nga saksi po di sa ni Jehovah kaniadto. So di lang day ako ang nag-inusara. So naa pa gyud daghan nga nagpahipi.
Oh,
So panggawas na mo diha.
Panggawas na mo o pagpaambit na mo sa inyong kasinatian sa pag-glorify sa Ginoo. Di ba, Brother Antonio?
Yes.
Dili man ni ato nga pagpasiata ko dili ma vindicate ang kaayo sa Ginoo nga taliwala sa atong kasinatian nga napadpad ta didto sa laing tinuohan nga panaag paglaom nga mahibalik sa sabakan sa Ginoo sa iyang simbahan. So, katapos ang mensahe nimo, Brother Antonio.
So daghan ko gisusulti pero mao na siya. Live according to your faith, then share this to others no matter what.
Amen. So, salamat. Ang Ginoo mag-uban kanimo, Brother Antonio, ug mag-uban kanato sa atong panaw ngadto sa iyang kingharian. So, salamat usab sa inyong pagpaminaw ug i-share kini aron usab ma-inspired ang uban nga mulahutay ta ug lig-unon nato ang atong pagtuo sa Ginoo ug sa iyang simbahan. So, daghang salamat, Brother Antonio, ug ang Dios manalangin kanatong tanan.
Amen.
Okay, salamat sa Ginoo.
Salamat
Yes, bro. <laughs>